Maulan na umaga. Baha po dito sa amin. Look at that. Basa po yan. Sobrang lakas at walang tigil ang ulan dito sa amin, guys. So, ito papakita ko sa inyo. Ayan. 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 Tapos na yung sili. Ano, may tubig na. Ayan. Ito yung pinagawa ko kahapon. Ayan o. O, diba maganda na guys. Nilagay ko na yung mga halaman ko na bagong tanim. Stable na yung mga yan. Diba? Ayan, pinaulanan ko din yan guys. So, sira na yung pots. Ayan yung sinabi ko na papalitan ko. Ayan. Masayang masaya yung aking mga halaman yan. Malinis na nga pati doon sa ilalim, oh. Malinis na malinis. Pati yung cage ko, malinis na malinis na yan. Pinaiskuba ko kahapon. Hindi man siya puti, pero at least ay wala na yung lumot, yung kulay green. Ito yung mga halaman ko, tinago ko. Ayan. Tinago ko yung mga yan. Kasi tag-ulan na din. Ito, galing ko lang silang pinaulanan. O, diba? Healthy, healthy ang mga dahon, no? Yung prayer plant ko, guys. So, look at that. My prayer plants. Dalawa na lang ito natira eh. Ayan, oh. Saka ito, pilo. Ayan. Ganda na ng dahon, no? Walang punit. Ito din. Ito, ito ang ililipat ko. Pangit pa. Yung mga yan. Masaya din yung nasa taas, guys. O, naulanan kasi sila. O, diba? O, ayan, o. Daming suhol. So, ayun talaga yung naayos ko na. O, naayos ko na talaga yan. At yung mga halaman ko. Yung mga kinatings ko yan, maayos na sila ngayon. Mm-hmm. At lalo naman ito, malaki na, oh. Mm. Ayan, grabe, ang laki ng dahon. Giant kasi yan, guys. O, diba? O. O, diba? Nasiyahan ba kayo sa aking mga halaman? Ang aking is mas halaman is nasiyahan. Malinis na yan, guys. Hindi na madulas. Ayan, o. Kasi inuskuba kahapon.
Oo. Yung cage din, malinis na. Malinis na yung cage ng aking aso. Kaso hindi sila pwede ilagay ngayon dahil maulan, malamig. Ito din, ako, madilim dito. Hindi ko alam kung meron sawa dyan. <laughs> So, andun sa ilalim lang. Ayan ang mga halaman ko pa. Mataba na yung aking jade. Ayan. Then, ito yun guys, yung marang. Ang dami ko ng marang. Ito marang to, isisidling ko, itatanim, seedling ko to, itatanim ko sa aming bukid sa isla. Ang kapal niya na guys, ilang dahon na ba to? May, ay, pag apat na dahon na okay na siya. Pero yung iba, apat na dahon na. Yung iba, tatlo pa lang. So, kailangan ko na talaga to i, aha, itanim sa bukid namin. O, di ba? Ang lulusog nila guys. Hmm. Marang na evergreen. Sa ito mga halaman ko may mga suhoy na. Maganda kasi sa kanila ngayon ang ulan. Nakapagpataba. O, ito din, healthy na din to. Tatanggalin ko na tong isa eh. Ayan o. Lalagyan ko yan ng lupa. At ito naman, ayan, nag-ano na siya, bumuti na siya. Pumangit kasi ito eh. Namatayan ng dahon. So, ayan lang guys. That's all.